Ma'am, para ko ma'am. Tatanungin ko sa gitna. Galing niya sa doktor?
Opo.
Ano sabi pala ng doktor?
May bukol daw po dito sa chat.
Sa tiyan. Pero matagal na niya iniinda yun.
Opo.
Sinasabi na niya sa iyo.
Nung Mayo po, sabi niya parang sinisikmura lang daw po siya, kaya nagpa-check up. Sabi, ano lang, ina-acid. Kaya nagiinom lang po yun ng gamot na pang-acid. Tapos nitong July po, sumakit bigla, halos di na
Hindi na siya maka ano sa tiyan.
Oo. Hanggang sa lumalaki na din po yung tiyan niya.
Kasi ma'am, naniniwala ako sa doktor kasi mga professional yan, no? Pero kasi may nakikita ako sa asawa mo. Tatlo ang bumibira at pinagawa ko. No? Ngayon ma'am, prangkahan tayo ha. Nakabote asawa mo, no? Pag sinimulan ko to ma'am, may tendency mamatay yung asawa mo. Pero may two option. Pwedeng mamatay yung gumagawa. Prangkahan tayo, hindi ako pwedeng magsinungaling sa'yo, ma'am. Kasi, pag worst na hindi rin ginawa, papatayin din asawa mo. Sinasabi ko lang katotohanan, ma'am. Pero, sana magawa natin paraan, no?
Opo.
Pero, hindi ako magpapagaling sa asawa mo, ang Ama at Panginoong Hesus, no? Tatanggalin ko lang ang nilagay sa kanya, no?
Opo.
At sana makapasok sa kanya.
Grabe kayo. Ano pa?
Makakaramdam ng masakit to, ma'am, ha? Ibig sabihin, mag-iinit to.
Sir, ano po, nag-chat po yung nagbabantay doon na inaantok daw po yung asawa kung pwede daw pong matulog muna.
Oh, pwede, ma'am. Mas okay nga yun, eh. Kasi, mas delikado kung hinihingal siya.
Oh.
Di ba? Kung yung parang antok, medyo kumakalma na yung ano niya, pakiramdam niya, no? So, start tayo. Papel to, ha? Pangalan ng asawa mo. Akin ang paa. Parang paa dito.
Marwin Saldo.
Ha?
Marwin Belmonte Saldo.
Pikit ka lang, ha? Huwag kang mumulat hanggat di ko sinasabi, ha? Anong pangalan ng asawa mo?
Marwin Belmonte Saldo.
Marwin Belmonte
Saldo. Do.
Saldo. Marwin Belmonte Saldo. Sa kanya na to, mama. Hindi to dito sa kanya, ha. Ito na sa asawa mo. Yun ha. Tutupiin ko lang yan. Wala akong nilagay sa gitna para masaktan to. No? Ibig sabihin, papel. Natutupi. Sa asawa mo to. Sakit, doktor. Umiinit, sumasakit? Wala. Walang sakit. Walang init. Wala. Mga elemento. Sanduende. Sakit? Umiinit. Relax ka lang. Ha? Huwag mo labanan.
May init, may sakit. Sakit na. Umakyat. Umakyat. Oh. Isang itim na kaluluwa at duwending itim din po yan. Pinadala sa kanya. Hindi ko po binibiga. Alam niyo yun. Ayan. Umiinit na. Masakit. Ulitin ko ha, sakit doktor. Ito ha. Pigain ko ha. May sakit, may init. May sakit, may init. Umaakyat. Umaakyat. Yung sakit.
Sagot.
Pigain ko pa. Meron na. Positive po. Meron din sa sakit doktor, no? Sakit doktor po yan eh. At mga elemento po, no? Oh. Manipis lang po ah. Wala akong nilagay na matigas, no? Yan yan. Sakit doktor ulit. Ulitin ko. Positive sa sakit doktor, no? Ito po yung mga elemento. At isang yung itim na kaluluwa. Sama natin yung itim na kaluluwa. Dito. Ito naman po yung barang. Positive, no, madam, no? Sana ako makapasok, no? Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Pistina laman na rin, Jesus dalam Diyos. Kung sino man gumagambala kay
Marwin Belmonte Saldo.
mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa das camera, Elohe Sabaoth, Hallelujah, Aba, Ela, Aong. Fu! Dalawang kamay sa ulo. Sa ulo. Okay, pababa. Pababa. Baklasin mo nilagay mo doon, ha? Pwede kang makausap? Pwede? Ha? Sagot lang. Baklasin mo, baklasin mo, baklasin mo. Baklasin. Alimatami. Fu! Lalo ka mahihirapan sa akin. Dalawang kamay sa ulo. Sa ulo, susunod ka. Pababa, pababa. Baklasin mo nilagay mo doon, ha? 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 Sagot! Ha? Ha? Sasagot ka hindi? Pwede ka ba makausap? Pwede ka makausap hindi? Ha? Alimatami. Fu! Oh, pwede ka makausap? Ha? Baklas, baklas, baklas! Baklasin mo yan! Tanggalin mo yan! Tanggalin mo yan! Tanggalin mo yan! Tanggalin mo yan! Pababa! Pababa! Baklas, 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 baklas! Baklas, baklas, baklas! Baklas, baklasin mo yan! Baklas, baklas, baklas! Baklas! Ayaw mo baklasin? Ha? Ayaw mo? Ha? Pahirapan kita lalo. Ha? Ignum, nanam, Diyos, Diyos po! Baklasin mo ha? Baklasin mo! Ha? Sagot! Opo! Sige, baklasin mo pa! Baklasin mo! Baklas! Tanggalin mo nilagay mo doon ha? Ha? Sagot! Opo, papatayin niyo ba yon? Papatayin niyo? Ay, hindi. Hindi ako naniniwala sa'yo. Ba't niyo binote? Gusto ko lang malaman. Babae to. Ba't niyo binote? Sagot! Ah! Ah! Inggit galit! Ah! Galit ka! Sagot! Sagot ka ng maayos! Matapang to. Sige, baklasin mo, baklas, baklas!
Sige, baklas, baklas. Pahirapan kita lalo. Tanggalin mo, tanggalin mo, nilagay mo dyan. Sa ulo, sa dibdib. Saka sa tiyan, tanggalin mo, tanggalin mo! Ayaw mo! Ayaw mo! Gagaling yan ha! Sagot! Opo! Sige, baklasin mo pa, baklas, baklas, baklas! Susunod ka sa... Sige, sige, sige po. Sige, sige, baklas, baklas pa, baklas!
May takot.
Baklas, konti na lang sa tiyan. Konti na lang sa tiyan. Lumot nilagay niyo dito sa tiyan eh. Lumot. Yung kulay green.
Mga ilang buwan na po kaya yun, sir?
Kasi matagal na niya sinisimulan.
Tagal-tagal na.
Nakapasok lang tayo, napuruhan lang.
Pinagdahan-dahan lang.
Oo, kinargahan lang ng kinargahan mo.
May po niya yun naramdaman.
Nakaramdam na si sir, kaso lang hindi pa ganun kalakas.
Opo, kala niya ano lang, sinisikmura lang.
Hindi, hindi siguro yan. Sige pa, tanggalin mo!
Kaya hindi siya oh.
Ako na magtatanggal ha. Satur, Arepo, Reno, Opera, Rota. Sus sa malili, sus sa maluwag. Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas. Napatayin po ang babarang na to. At ibalik po ang lahat ng kanyang ginawa sa lalaki na sa ospital. San Imperatriz, Akmek, Atat. Pangalan nito?
Edward Del Monte Salvi.
Pangalan ni Jesus, Bulat. Kuya Edward, bulat. Inom ka muna tubig. Alam mo mga pinagagawa mo? Positive, mama. Alam mo mga pinagagawa mo? Kasi kung siya yun, sasabihin niya, alam ko ako yun, kuya. Pero hindi siya yun. Yung babae yun na bumibira. Oh, tingnan mo mama, papel lang inipit ko. Normal lang na makakaramdam siya ng sakit dahil may karga si sir.
Opo.
Eh, pangalan kasi ni sir to, no? Tignan mo ito ulit. Kuha kang panibago. May sasabihin ako sa'yo mamaya pagtapos ng video mo. Pikit ulit kuya. Ano mo ha? Tignan natin sa sakit doktor, no? Kung makakaramdam ka. Sakit doktor. Init. Wala nang init, walang sakit. Dinan ko pa. Wala. Wala. Ito naman yung kanina, yung mga elemento.
Wala. Pero diin na ako kanina. Kanina dalawang daliri lang. Ito, nakadiin ako. Ito naman yung mambabarang. Yung pinatay na natin. Kahit anong diin ko, wala na. Pero bakit kanina sumasakit? No?
Opo.
Ito, nakadiin ako. Ramdam mo daliri ko? Oh. Pero kanina, konting ano lang, maano, di ba? Makit agad. Ito, nakadiin na ako. Ibig sabihin lang po yan, tinanggal ko na yung nilagay kay sir, no?
Opo, sir.
Muli, ito po si Apo Ralph ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Shoutout po kay Apo Ken, Apo Marvin ng Brunei. Mga Team Apo po yan. Kay Yeshua Mesias, kay Madam Mel Olegario, mga manggagamot din po yan. Sir Tony, Marcel Sargent. Maraming maraming salamat po. Muli, ito ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming salamat. Okay. Hanap ka na, oh. Hanap ka ng lubi.